Hapon, ito yung ating uh, S C R B batch sa uh, uh, six zero nine dash zero one eight. Yan. Sige, pangalan sir, pangalan.
Ano sir, ah, Ahino sir, nineteen forty.
Pangalan mo. Anong kalimutan mo kagad? Pangalan pa lang, nakakalimutan na. Sige, pangalan.
Ahino sir.
O, taga saan? O, tingin ka sa camera natin.
Taga ano sir, taga Fifth Avenue.
Ayun, taga Fifth Avenue. So, ano, ano yung na-develop mo sa training natin ngayon? Sige.
Para sa ano sir, sa safety sir.
Safety, ano nga?
Ano sir, mga procedure sir, kung paano gamitin yung mga ano sir.
Procedures on paano gamitin ang mga
Yung mga ano sir, sa mga S A R T sir.
okay, yung S A R T at saka yung E C O R P. Yun, sige.
E P sir.
So, importante yun kasi during time of emergency, you can use them well kung alam mo siyang gamitin. Tama? Sige, shout out mo na lang yung mga tropa mo dyan sa ano, kulungan. Ah, sa kulungan. <laughs> Sige, shout out, sabi mo shout out.
Shout out.
Oh, sino?
Yung sa ano sir, sa asawa ko sir.
Ah, shout out sa misis mo. Pangalan?
China sir.
China?
China Ahino sir.
Shaina, okay. So, sabi mo, Mami, mag-ingat ka. Okay lang kay Captain Ahog. <laughs> O, picture mo tayo, sir. Iyon. Sige, number two, number two. Pangalan?
Shane, sir.
Shane.
Shane.
Pare, pare, Shine saka Shane, ha? O, sige, taga saan, taga saan?
Calamba, Laguna, sir.
Ay, taga Calamba, Laguna. O, maraming ano dito, pasalubong. O, baka naman bukas, ha? <laughs> O, sige, sige, na-develop sa training natin.
Yung ano, sir, yung sa water and food ratio.
Lakasan mo naman boses. Okay, sa water and food ratio, so importante ang pag uh, maintain ng tubig at saka pagkain during time of survival.
Survival.
Tama?
Yes, sir.
O, sige ha. So, tandaan mo ha. O, sige, shout out na lang.
Shoutout sa ano, sa asawa ko.
Oops, asawa mo ha. Pareho. O, sige, sa pang pangalan.
Kate Denver.
Yun, Captain Bro. O, sige, picture tayo, sir. Iyo. O, sige, number three. Ito si ano, lasinggero. <laughs> Pasok, pasok. O, pangalan.
Um, Jonel Aroy, sir.
Jonel. Uy, katunog ng katunog. Jowa ni ano to ah. <laughs>
Yes po. <laughs>
O, sige. So, ano yung mga na-develop? Konti lang naman.
Um, yung mga safety needs once na in case of emergency, sir.
Iyon, yung mga safety needs.
Yun lang po, sir. Yes, sir.
Ano na mga yun? Bigyan mo lang ng iyon, hand flare.
Yung hand clear.
So, sige.
Yes, sir.
Very good. So, lagi natin tatandaan na yung mga gamit na yun, pantulong natin during the time of distress situation.
Yes.
Right? Yan, oh. So, wala ka nang babatiin. Sige.
Wala na po, sir. Shout, shoutout po sa inyong lahat.
Mami mo, happy birthday ka mo. Yun, yun. Kay mami, ha?
<laughs> Kay mami po.
Oh, birthday, ha? Jowa.
Wala po.
Nak ng pating, oh. Walang jowa. O, sige, sir, pangalan.
Justin, sir, from Bulacan.
Yun. Ay, picture muna tayo. O, from Bulacan, ha? O, saan sa Bulacan?
Malolos po.
Ayun, sige, sige. Na-develop sa training natin.
Ako sir, natutunan ko yung importance ng kung paano ka makakasurvive in case of abandoned ship.
Okay, so yung uh, how to become, uh, ano, uh, ang tawag doon, yung listo, alert, no?
Opo, sir.
So, when it comes to abandoned ship.
Abandon siya. Opo.
Okay? O, sige, shout out, sige.
Wala, sir.
Wala kang isa shout out?
Wala.
Wala ka bang kakilala?
Sir.
<laughs> Pambihira ako, picture na lang tayo. <laughs> Ito tao na to, walang kakilala to. Kakilalanin nyo na. O, sige, sir. Pangalan?
Ah, Brian, sir, from Caloocan.
Taga saan? Uy, batang ano, Trillanes ito. <laughs> Lugi. O, sige, sir, na-develop.
Ah, actually, na, na, na-training ko na naman dati, tsaka matagal na po naman akong seafarer.
Yun.
Na-recall ko na lang, na-recall ko po naman lahat ngayon. Especially ngayon yung time na sa situation sa Persian Gulf.
Yun.
So, magagamit po natin yung natutunan natin dito sa in terms of survival.
Yun. Sige. O, sige, salamat ha.
Ah, sir.
Mister
Ah, Brian.
Ah, Brian. Okay, sige, thank you. Up, ito tayo kay number six, number six. Number six ba? Number five?
Number six, sir.
Ah, si number six. Ito, marami ito natutunan eh. Sabi ito, sir, wala. <laughs> O, pasok.
Kim, sir. Uh, from Bulacan, Norzagaray, Bulacan.
Pangalan? From Norzagaray, Bulacan. Pangalan?
Kim po, Kim.
Si Kim, ano, Kim, kala ko, Kim Atienza.
Adrian.
O, sige. O, development, development.
Ah, ang natutunan ko, sir, yung tungkol sa ano, ah, first aid kit.
First aid kit, siyempre. Eh, nasa bahay ko, marami yan tayo.
Kung uh,
O, sige, shout out, shout out.
shout out sa nanay ko dyan, maano ulam.
<laughs> Wala na, si Neneng B.
Eh, hindi, lumipat na.
Wala na, nalipat na. Oh, wala na dyan, sayang ano.
Wala na dyan, sir.
Oh, sige, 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 thank you ha. Number seven, oh, seven. Oh, pangalan, pangalan.
Uh, John Philip uh, from uh, Quezon City.
Okay, from uh, Quezon. Oh, sige, develop naman natin sa training.
Develop about sa uh, Huntley, sir. Uh, sa, yes, yes.
Handler.
Uh, about uh, how many in the lifeboat and life raft two four six.
Okay, so kung ilang piraso yung bilang sa lifeboat at saka sa life raft.
Uh, sabi kailangan din natin yun sa mga uh, sa distress.
Oh, siyempre ah. Sige, sige. So, shout out, shout out.
Shoutout, ma.
Ma, ma, ano ulam?
<laughs> Salamat. <laughs>
<laughs> Ma, ano ulam? Picture.
Wala. Sige.
Iyo. Oh, sir, baka mamaya gayahin mo na naman yung sinabi niya. Dami-dami na sabi ko sa inyo. Oh, sige. Picture muna tayo.
Sir.
Iyo. Oh, sige, pangalan.
R G Day Acid, sir, from Antipolo.
Okay. Uy, Antipolo. Uy, guys, kung aalis kayo, bisitahin niyo yung Our Lady of Good Voyage. Nandyan sa Antipolo yan, di ba?
Ah, yes, sir.
O, sige. So, development sa ano natin.
Ang natutunan ko po ngayon, sir, yung discipline na ano, ah, sa pama, sa sa pamamagitan ng pagtitipid ng pagkain, kung paano ka makakasurvive.
Okay, food rations on how to manage the rations when it comes to survival.
Yes. Yes po. Yes po, sir.
Sige, shout out, shout out mga taga Antipolo.
Out ko sa mama ko dyan, belated happy birthday.
Yun, belated happy birthday, ha. Hindi mo binati, ha. O, sige, thank you, ha.
Diba?
Okay, next, next. Sir, pangalan?
Isko po, sir, from Caloocan City.
Yun, from Caloocan, Isko. Puta, parang si Isko Moreno yan. <laughs> O sige, na-develop sir sa training natin.
Sa ano yung ano sir, yung na-develop ko sa throwing appliances po sa line throwing.
Line throwing appliances. Okay, sige.
Mayroon pala tayong pwedeng ihagis doon. Halimbawa, mahihirapan tayo makadikit sa
Oo. Yes, tama. Pang-extend natin. Kaya nga yung haba niya nasa two hundred thirty meters. O sige, shoutout mga taga Caloocan.
Shout out po sa Caloocan, kay Ninyo Isko.
Yun. Yun, Isko, Isko. Sige, thank you ha. Sige, next. O, punta tayo kay number, ano number na?
Number ten, sir.
Number ten, sige.
Ako si Raymond Elorde from
Uy, kamag-anak ka na yan, no? Elorde, yung boksingero. Hindi, o sige.
Ermita, Manila, Santa Solana.
Uy. Yun, o sige.
Ah, natutunan ko sa lecture ni sir emerg- yung emergency rescue.
Okay, emergency rescue is importante, no? Yan. O sige. So, shout out, shout out.
Shout out ako sa lahat ng manonood ng vlog ni sir.
Yun.
Subscribe and follow.
Thank you. Taga saan ka ba talaga?
Tagalite ako, sir, sa totoo.
Ay, bibinuangan.
Pero dyan ako nakatira sa Santras.
Ninja ra mo patay ninjo.
Oo, ninja rin patay, ninja.
<laughs> O, sige dong. Taga sugod man ko dong.
Sige sir, sige sir.
Taga Urba Leyte.
Sugod, sir. Sir, Tagalibago na ko, sir.
Sige. Shout out, shout out mga Tagalog ha.
Shout out sa Tagalibago na ha.
Sige, sige. Ay, ay mo di ha. Ha?
Ayo-ayo mo na ha.
O, sige, amping ha. Sige, thank you dong. Ay, picture mo na dong. Iyon. O, next, next, sir. Pangalan.
Justin Dominion, sir. Ah, taga Lacson lang, sir.
Taga Lacson lang, Maynila.
Ah, natutunan ko, sir, about sa proper procedure, sir, ng about sa first aid, sir.
Iyon, proper procedures on how to uh, done the first aid. Okay, so sige, shout out, shout out.
Yes, sir. Shout out, sir, sa katabi ko, sir.
Uy, sino?
Siya na, sir. Shout out sa kanya, sir.
<laughs> Jowa, jowa. So, walang jowa.
Alin, sir?
Wala, walang jowa ito. Sige.
Alin doon, sir?
Widow na widow.
Oy, man, mamili ka kung ano yung ano, alin.
Ah, sa lahat ng ano, sir. Ay, isa-isa lang, sir.
Oh, sana. <laughs> Oh, sige. Thank you, thank you.
Ah, sir. Ah, good afternoon, sir.
Oh, sir. Oh, pangalan?
Ah, ako nga pala si Jericho de la Costa, taga Gensan na Opo, sir.
Jensen. Ah, Bisaya to, Bisaya.
Opo.
Hmm, sige.
Ah, ano,
Batiin mo yan sila sa, sa Bisaya.
maayong hapon dira tanan sa inyo ha, sa Gensan.
Iyo. Okay, very good.
So, ang natutunan ko, sir, is paano po yung procedure na pag baba ng mga life raft tsaka yung sa first aid din natin po.
Yun, thank you ha. Very much ha.
Thank you, sir.
Shout out ha, shout out.
Shout out po at maraming thank you po sa aming instructor si Captain Melanio. Thank you so much, sir.
Yun, very, thank you very much ha.
Shout out dyan sa pamilya ko.
Yun ha. Mag-ingat kayo dyan ha. Okay lang kami dito.
Ingat po kayo. Yes, sir. Thank you.
Cool na cool. Okay, next. Oh, pangalan.
Christian Estrada, sir.
John Estrada. Ano yun ah?
Christian, sir. Artista.
Pang-artistahin yun ah. Oh, sige.
Christian, sir.
Oh, sige, sige, sige.
Christian Estrada, sir.
Oh. Ano yung na-develop natin sa training?
Kung ano ang kahulugan ng pyrotechnic distress signal, sir, tsaka yung paano gamitin.
Iyon. Very good. Yung meaning of pyrotechnics saka distress signal.
Yes, sir.
Okay, sige. Shout out sa mga tropang taga saan ba?
Marulas Valenzuela, sir.
Oh, sige, shout out mo sila. Oh.
Shout out sa lahat ng taga Marulas.
Mm.
Yun lang, sir.
Iyon. Thank you, ha. Oh, sige, next, next, next.
Thank you, sir.
Oh, picture muna tayo.
Ah, Jumar Pabilia, sir, from Bohol.
Uy, Bohol, ninja ra mo patay ninjo.
<laughs> Isa-isa ako, sir.
<laughs> Ija, ija, oo, oo, oo. Oh, sige dong, diskarte dong.
Ah, natutunan ko, sir, kung gaano kahalaga yung first aid, sir, sa pagtatrabaho, lalo na sa barko, sir, na tayo lang yung maasahan o kasama.
<laughs> Dok, oh, tayo na masa. Oh, sige, shout out sa mga taga Bohol diha.
Yan lang, sir. Ah, shout out sa taga Bohol ya.
Ha?
Isa-isa.
Ang Chocolate Hills na <laughs> ija, ija. Oh. Okay, thank you dong. Oh, wow, dito tayo kay ma'am. Oh, picture tayo. Yun, oh. Yun. Oh, sige, ma'am, come on.
Fritz man siya, sir, from Digos City.
Digos City, oh, Bihas, Bisaya na po din.
Bisaya, sir.
<laughs> Sige, biradam, biradam.
Sa akin naman, sir, i- i-generalize ko lang ah, how to be resilient, ah, resiliency. Ah, paano mag-act, paano mag-act sa kung may danger, mag-act ka agad accordingly kung may danger at saka may accident.
Yun, yun lang.
Yes, sir.
Sige, shout out, shout out mga taga.
Shout out sa akong pamilya dira sa Digos.
Yun, mga...
Pasakayain ako!
Uy, hala, disgrasya. <laughs> Okay. Oh, sir, come on. Oh, picture muna tayo.
Yes, sir.
Yun, oh, sige.
Arjan Pido, sir, from Davao.
Uy, Bisaya na po din.
Ay, Bisdak, sir.
Duterte de Monte. Oh, sige.
Ang ano, sir, sa ano sa first aid and sa difference sa C, proper C P R and A R.
Yun, siyempre, mahalaga yan, ha, yung pag-administer ng C P R at saka A R.
Yes, sir. Yes po. C P R.
Sige, shout out, shout out mga taga Davao.
Yes po. Shout out sa kay Commander Marga Pandibas.
Uy.
<laughs>
Duterte, dong. Ayun, oh. Isa pa, dong. Ayun, oh, Duterte. <laughs> Thank you, thank you. Up. Dong, pasok.
Hello guys, magandang hapon sa lahat.
Uy. Watch out.
Shout out nga pala kay Sir Milanyo Aho.
Yun. Ako. Yun. Taga saan si Dong?
So andit ah taga Gibitngil, Medellin, Cebu pala ako. Shout out dyan sa taga Gibitngil.
Yun.
So yung natutunan ko ngayon sa discussion ni Sir ngayon, so dapat self-discipline and respect each other para respetuhin ka sa ng ibang tao.
Yun, very good. Ha?
At yes sir.
Medellin, ha? Medellin, ha? O sige, shout out sa mga taga Medellin.
Ah, shout out sa taga Medellin dyan at saka sa Batsco, Bats Alter from Concord Technical Institute from Cebu City.
Thank you.
Thank you. Thank you, sir.
Okay, power tayo dyan, ha? Yun. Okay, next, next. Yun, malapit na.
Hello, sir. Hello, sir.
O, pasok.
Ah, sir, ah, ang natutunan ko, sir, is yung ah, sa food and water portion. Yung, yung tama.
Okay, sa pagkain at saka sa tubig. Mahalaga yun, siyempre, no?
Opo.
Doon tayo nabubuhay. Sige, shout out, shout out.
Ano, sir, ah, shout out dyan sa mga kasama ko dyan sa M V Pagoda, nasa Red Sea po sila ngayon.
M B Pagoda. Uh, sa ano yun? Uh,
Papasok pa lang po sila ng Red Sea.
ah, okay, sige ha. Sabi mo, mag-ingat sila ha.
Tsaka yung,
Papasok pa lang ng Red Sea.
ah, nagka pa lang po sila, ah, kumuha pa lang po sila ng arm guard.
Delikado. Ah, kahit na may armed guard minsan eh, kung uh, missile eh. <laughs> O, sige, pray na lang natin sila na maging safe sila, okay?
Yan lang, sir. Opo, sir. Sige ba?
O, sige, thank you ha. O, sige, thank you. Next, next! Oh, picture mo na.
Ah,
Yun. O, sige.
Oh.
Hi, Wendell Deliverio Sasapedes from Pagadian City, sir, Mindanao.
Pagadian City. Oh, sige, Mindanao, sige.
Yes, sir. So I learned a lot, sir, about uh, survival rescue apparatus or equipments.
Yun, sige. So, uh, shout out mga taga Pagadian.
Shout out sa mga taga Pagadian.
Yun.
Uh, palautog diya.
Ay mo diya. Oy, palautog diya. <laughs> Bisaya pud eh. O, sige dong.
Bisaya, sir.
Sige dong. O, sige.
Oy, next.
Biray dong. O, sir.
Oy. Hi guys, welcome to his vlog.
Yun. Okay. <laughs>
I'm Philip Sanchez from Malolos. Uh, I've learned today about uh, to handle how to treat, uh, handle, how to handle this uh, person, uh, person uh, suffering from hypothermia.
Malolos. Yun. O, sige.
That's it.
That's it, ha. O, shout out mga taga Bulacan.
Yeah. Shout out sa mga William Biltri, taga William Biltri, mga kapitbahay, artista na ako.
Yun, dito na yun, ha. O, mamaya, abangan sa ano, sa ano natin. Sa positions natin. Oh! Picture muna.
Sir, I'm Cadet Sol Mayor Marbetsi from Ibaan, Batangas.
Uy, ala eh. Ano, tayo na maglome?
Lume.
<laughs> Sige, do.
Sir, my knowledge for this day is about properly use S A R T and E P E R B.
Ayun. Sige, shout out mga taga-Ibaan.
Shout out sa mga tropa dyan, tsaka sa mama at papa.
Yun. O, tayo magbarek, ha? <laughs>
Yung mga tropa dyan, hintayin niyo uwi ko, tayo babarek.
Ah, <laughs> okay, very good. O, next, next, next. O, sir. O, picture muna tayo.
I'm Tabang, sir, from Palawan.
Palawan. Uy, maganda dyan, ha? Palawan. O, sige, sir.
Shout out na lang, sir, nasabi na nila eh.
O, sige, shout out. Sige, sabi na lahat, eh.
Shout out sa mga taga Palawan.
Yun, okay lang, ha?
Okay na, sir.
Okay ka na dito, ha? O, sige, sige.
Okay na, sir. For good na.
Oh, next, next. O, si Boy Tulog. <laughs>
Hi guys, my name is Marvin Ray Tagutungan from Pagadian.
Hi, guys. O, sige. Ah, Pagadian din. O, sige, shout out, ha? Sige, o, sige.
Shout out sa mga
Ah, parantes mo diyan.
kasama ko dyan.
Yun. Yun lang?
Oo, sir.
Si Jowa, wala.
Ah, ah.
Na, ah, o sige lang, i-shout out lagi.
Bro, ako pala.
<laughs> Sige, ha. Thank you dong, ha.
Shout out sa jowa ko maganda.
Yun, thank you, ha. Thank you dong. Oh, last, last, last.
Thank you, sir.
Ay, sir.
Oh, si uh, Mister ano?
Mark po, sir. Mark Tampos po, sir.
Oh, from?
From Nueva Ecija, sir.
Ay, taga maraming ano doon, mga bigasan dito. Sige, shout out sa mga taga ano.
Ah, sir. Shoutout sa mga tropa dyan. <laughs> Okay na, sir.
Oh, yung mga ni-develop sa, sa training natin.
Ah, yung mga natutunan, sir, mga lo- locating device, sir, mga paggamit ng E P E R B, mga S A R, tas mga first aid, sir, mga ano.
Okay, thank you very much, ha.
Tama ko na.
So, okay, ha. Hop. So, yun nga, no. Collect tayo yung I D by number. So, yan guys, natapos na rin tayo. So, tomorrow is another day. So, uh, wait muna kayo, wait muna tayo. Yun, yun yung mga tropa natin, ha. Yun. So, guys, so, uh,